Ilang loyal fans ni Daniel Padilla ang nakiusap kay Kathryn Bernardo na sanay magsalita na ito tungkol sa umano'y pagkakautang ng pamilya ng kanyang ex-boyfriend. Masyado na raw kasing nadidiin ang pangalan ni Daniel Padilla pati na ang ina nitong si Karla Estrada sa chikang malaki raw ang utang nila kay Kathryn Bernardo at sa nanay ng aktres na si Min Bernardo. Ang hiling ng supporters ni DJ, kung talagang walang utang ang aktor ay linawin ni Kathryn Bernardo at ipaalam sa publiko na hindi totoo ang mga naglalabasang balita sa social media. Maawa naman daw siya kay Daniel Padilla na patuloy na ninenega at ino-okray ng mga haters sa SOCMED. Ito'y matapos ding ibalita ng online host na si Jobert Sucaldito sa kanilang showbiz-oriented vlog na Oras ng Opinyon. Talakayan at diskusyon ang tungkol sa kautangan daw ni Daniel Padilla sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Ayon kay Papa Jobert, isang common friend daw nina Kathryn at Daniel Padilla ang nagpadala ng mensahe na nagsabing walang bahid ng katotohanan ang naturang issue. Narito ang mensaheng ipinadala sa veteran showbiz columnist. Isang pagtutuwid sa mga maling balita na nangangailangang itama. Una, walang utang. Hindi kailanman nagkaroon ng pagkakautang sa personal ng milyon o kahit piso si Miss Karla Estrada kay Min Bernardo at kay Miss Kathryn mismo. Yung Corvette na sasakyan ni Daniel. Hindi totoong may parte si Miss Kathryn Bernardo sa nasabing sasakyan. Solo itong pag-aari ni Daniel. Lahat po ng sasakyan ni Daniel ay sarili niyang pera ang ipinambili. Ang pahayag ng common friend daw ng Kathniel. Tungkol naman sa KFC branch na pag-aari ni DJ. Wala ring parte si Miss Kathryn Bernardo doon na pag-aari ng pamilya nila Daniel Padilla. Yung bahay. Mahigit isang taon na nang mapagdesisyonan na ibenta ang bahay ni Miss Karla Estrada dahil nais na niyang lumipat sa South Area. Iba ito sa bahay ni Daniel na katabi ni Miss Karla, ang sabi pa. Nitong mga nagdaang araw, na headline nga ang pagbebenta ni Daniel ng kanyang luxury car na pag-aari raw nilang dalawa ni Kath. Ang kalahati raw ng pinagbentahan nito ay ibinalik ni DJ sa dating jowa dahil silang dalawa ang may-ari ng sasakyan. Nabalita ring for sale na ang bahay nina Daniel kaya ang kasunod na chika ay naghihirap na raw ang kanilang pamilya at marami raw utang ang nanay niyang si Karla.